Ako si Josua, isa akong O S sa barko. Ngayong araw ang aking flight, kaya tara, samahan niyo ako. Pumila na rin ako at nag-check-in. Inabot ang boarding pass at naglakad sa daan ng pangarap. Kung isa ka sa nakadaan dito, tiyak na may trabaho ka pero wala kang ipon. Pero okay lang, laban lang, hindi laging ganito. Magbubunga din ang lahat ng pagod at hirap natin, kaya tiyaga-tiyaga lang, samahan natin ang dasal. Philippines to Qatar nga pala ang biyahe namin. Pagbaba namin ng eroplano, may nakaabang na agad na bus para ihatid sa loob ng airport. Pagpasok namin sa loob, agad naming hinanap yung malaking teddy bear kasi ito ang palatandaan na malapit ang Seaman's Lounge. Kumain na rin muna kami kasi may two hours pa bago ang kasunod namin flight papuntang Turkey. Pagkatapos namin kumain, naglakad-lakad muna kami hanggang sa makita namin itong magarang kotse na McLaren at may big bike pang kasama. Soon, magkakaganyan din tayo, yung flat screen na T V. Sumakay na nga pala kami ng tren para hanapin yung gate C forty-one. Boarding na pala kami. Pinakita ko yung boarding pass. Pagpasok ko, agad kong hinanap ang aking uupuan. Qatar to Istanbul nga pala ang biyahe namin kasi nandun yung barkong sinasakyan namin. Hindi na nga pala ako nakapag-video sa pagbaba namin. Sinundo na nga pala kami ni Mister Agent para ihatid sa hotel namin. May nadaanan pa kaming kastilyo. Pagdating namin sa hotel, kumain agad kami. Pagtapos namin kumain, naglakad-lakad. Pasyal muna. Baka pagdating namin sa barko, hindi na kami makagala. Katulad ng last vessel ko, eleven months walang shore leave. Kaya sulitin pag may pagkakataon. Sinundo na pala kami ng magandang van na para kaming nasa kalawakan. Hinatid na kami sa port at chinek ang aming mga dokumento. Pagkatapos namin ma-check, sumakay na kami sa service boat na napakabilis. Tumatakbo ito ng twenty-eight knots hanggang sa matanaw na namin ang barkong sasakyan namin. Thank you Lord. Nakarating kami ng safe at ligtas. Kung umabot ka sa part na to, papalo naman, palike na rin. Salamat sa panonood.